Dance Authority Marian Rivera at Coach Jay nag-collab sa isang TikTok trend. Marian, ginalingan sa paggiling. Narito The Chikka ang chika natin today. Marian Rivera, trending ang pinakabagong TikTok upload kung saan nakipag-collab siya kay Coach Jay sa isang dance challenge. Sa naturang video, todo hataw si Marian sa paggiling at makikita din ang kanyang malupit na energy na nagpawaw sa mga netizens. Kahit simpleng TikTok lang, hindi maikakaila na si Marian ang naging highlight ng performance. Sa bawat indak, litaw na litaw ang kanyang karisma at confidence. Talagang todo giling na sobrang galing ni Marian, parang walang kupas ang kanyang moves na tila isang professional na dancer. Kahit katabi pa niya ang kilalang choreographer na si Coach Jay, nanatili siya ang naging sentro ng atensyon. Ang naturang collab ay mabilis nang nag-viral at patuloy na pinapanood at sinishare ng libo-libong fans. Ayon nga sa mga netizens, pati sila ay napapagiling dahil masyado raw ginalingan ni Marian sa paggiling.